Linis, naglinis. Naglinis ng dahon ng kawayan. Si Ka Pisie, nagbawas. Nagbawas ng uh, damo. O, yung mga dahon ng kawayan dito, yan oh. Yan. Ang dami oh. Di lumabas yung Madre de Agua nung nalinisan. Ito lang, ito lang porsyong ito. Kasi hindi naman ako pwedeng gumawa ng malaking uh, siga dahil baka lumambot tong ano, tong uh, net. Ito lang, ito lang porsyong ito, ito lang nalinisan yan. Ito eh, ewan ko lang. Yung porsyong yan, ewan ko lang kung malinisan yan bukas. Hindi sigurado. Pero gusto kong malinisan eh, dami pa rin ano, eh, dahon ng ano, kawayan. Oh, iba-iba naman ngayon pag nalinisan na, ayan oh. Oh. Medyo magandang tignan. Kasi nung hindi nalilinisan, hindi lumabas yung mga ano eh. Yung mga sumisibol na ano, Madre de Agua, oh, ay lumabas. Gaya nito, natabunan na oh. Yan oh. Natabunan na yan kanina ito. Kaya ngayon, nung nalinisan, lumabas. Ayan. Oh. Yan ang balak kong linisan pa yan. Lugar na yan. Hindi ko alam kung malilinisan yan bukas. Kasi mag-aalas onse na eh. Papasok na yung isang bata ko. Yung dalaginding ko sa ano, S M. Wala nang kasama si si Missus Kaya uuwi na tayo. Susuli ko muna itong rick kay Bayaw. Hindi na siguro kakalat yung apoy na yan. Ah, yan. Kaya binabantayan ko eh. Maliit lang yung ginawa kong siga kasi hindi nga pwedeng magpalaki ng siga dahil ang lapit lang sa net oh. Ah, matunaw. Matunaw yung net. Kaya bukas na lang uli. Hi mga Androlop, bye bye. Kulang sila sa tubig. Ubos na yata yung tubig nila eh. Ubos na nga. Oh. Oh. Ubos na. Malakas nang gumalaw eh. Oh. Kailangan malagyan yan. Oh. Androlop.
Androlop chicken. Doon may ginawa rin akong siga doon eh, no? Doon. Hindi ko pwedeng idikit eh. Kasi ang pinangangambahan ko, baka kako merong magsiga rito, yung magtapon ng upos ng sigarilyo. Naku, delikado. Kaya inuunahan ko ng linisan. Ayan. Oh. Aba, may laman pa ba yun? Wala nang laman yan. Inubos na ninyo eh. Oh, binibisita oh. May laman pa. Binitin ko kanina eh kasi may laman. Pagbalik ko wala na, ubos na. Susuli ko muna itong rek ni Bayaw. Ito, ito, itong rek ni Bayaw. Susuli ko muna. Bukas na uli. O, bahala na bukas kung makapaglinis pa uli. Alas onse beinte. Ayan o. Alas onse beinte. Pandalwa na yan. Buhat kaninang alas siyete. Padalwa na yan. one point five liter. May halong pit, uh, ano ba yan? Vitamin Pro. May halong vitamins, oh. Alas onse pa lang, ha. Ibig sabihin, bago magdating ng alas singko niyan, baka makapaglagay uli. Oh. Vitamin Pro. Di na tinigilan eh, oh. Lalo kahapon. Kahapon eh, pang-apat, pang-apat alas singko. Nagkarga uli ako isang uh, one point five liter. Oh. Ayan oh. Oh, one point five liter yan. Ayan oh. Makikita.
Tapos pagdating ko kanina umaga, yung pang-apat na lagay ko kahapon, kaya ng umaga wala na, wala nang tubig. So ibig sabihin, umubos sila ng mahigit na ilan yun, six, eight liter. Kakaubos sila ng walong litro sa maghapon. Lakas uminom eh, oh. Pagka ganitong mainit ang panahon, talagang malakas silang ano, uminom. Kunting ano lang, ikot sila, babalik, iinom. Ganyan yan. Ikot ng ikot yan, kunting lakad, pagbalik, inom. Oh. Ay di lalo na kayo kung mga yan ni Kwan, yung halimbawa yung native na ano, ikot lang ng ikot, hanap ng hanap ng pagkain. Three fourth na lang yung laman, oh. Nabawasan, oh, three fourth na lang. Lakas eh, oh. Eh, di siguro kung halimbawa ito yung mga isang daang piraso. Oh. Eh, di maghapon yan eh. Isang drum na tubig iubos. Lalo dito mainit sa Tuguegarao. Oh. So yung isa nabusog na yun. Kumakain na ng puno ng saging. Oh, yun. Paubos na uli yung nilagay kong ano eh, yung saging. Yung puti ng saging malapit sa ubod, yung ubod ng ano. Ayan. Pag medyo busog-busog na, inom uli. Ito naman yung ano, yung native, pure native talaga to. Yan. Tapos yun nga, yun ang anak. Doon sa taas, yun oh. Kulay puti. Sa limang itlog, unang anakan yon, unang itlogan. Sa limang itlog, apat yung napisa, isa yung tawag doon na bugok. Oh, native yan. Pero yung, yung isa, yung nasa baba, ito naman yung mga ano, Rhode Island Red.
Yan. Siyam na piraso yan. Malakas na rin uminom eh. Ubos na rin yung, malapit na rin maubos yung kanilang tubig. Pero ano dito eh. Medyo presko rito kasi. Kasi may bubong yan eh, yung kulungan ng baboy. Tapos yung ibabaw ng kulungan ng baboy, makapal na yung dahon ng ano, ng kawayan, kaya malamig. Doon sa ibabaw ng yero, makapal na yung dahon ng kawayan, kaya malamig dyan. Presko yung mga yan dyan. Lalabas tayo ha. Dito lang sa gilid dyan. Ayun, yun lang yung ano, yung Androlop. Ayun oh, kung napapansin ninyo. Yun yung kulay, uh, yan, susum natin. Yan yung mainit na yun, andyan lang. Yung Australorp. Kung dito ko dadaan, malapit lang. Pero ito ko ni may, may iba yung may-ari niyan eh. May tanim na yan eh, oh, may tanim na gabi. Kaya nung hindi pa tinataniman yan, hindi, di yan ako dumadaan. Oh, ayan, diyan ako dumadaan. Pero ngayon may tanim na, ayan oh, may linya oh. Ngayon may tanim yan, doon ako dadaan sa harap. Yung talagang walkway doon. Ayan sila. Oh. Malapit lang kung dito ako dadaan sa likod. Kasi ngayon doon ako dumadaan sa harap. Yung right of way. Ayan oh. Yung ano. Mga Androlop. Malapit na, malapit na kayo sumama doon sa mga ay, yung Rhode Island Red. Malapit na kayo sama sa Androlop. Ayan oh. Oh, ayan sila. Ay, pahinga na sila. Oh. Malapit na naman maubos yung tubig nila. Ito na yung mga pure native. Ayan, hinihintay nila may bumagsak doon sa taas. Sa baba. Kasi sa taas meron akong nilagay na pitch eh. Ayun. Oh, may nalaglag. Okay. Pahinga tayo, pahinga na. Alas dose na. Pahinga, pahinga muna. Kakain na rin maya maya. Kakain na. Share lang po, comment, subscribe, and hit the notification bell para updated kayo sa mga susunod na videos ni Ka Pisie. Hanggang sa muli, bye-bye!